Hello! Good morning, good morning! Good morning sa inyong lahat, guys! Ito na naman si Loreta Zapata na gustong share sa inyo kung paano gumawa ng suka out of coconut water. Ito guys, yan. So bago natin umpisahan, huwag niyo naman kalimutang i-like, share, comment, and follow guys. Yan. Ayan guys, at nakaipon na tayo ng sabaw ng niyog. Salain natin ng ganito. Ayan guys, at nasala na natin. Ayan, natanggal na ang dumi. Ilagay na natin ngayon ang asukal. Ayan, ayan guys. Asukal na pula guys, ang ilagay natin. At pagkatapos, imekos-mekos natin hanggang matunaw ang asukal. Ayan guys, mekos-mekos hanggang matunaw ang asukal. Ayan guys, at natunaw na ang asukal, salain ulit natin, ganito, para matanggal yung kanyang dumi. Ayan na guys, nasala na. Ngayon, ang gagawin natin, tatakpan natin ito ng ayan. Ayan, hayaan natin siyang ma-ferment ng one month guys. Yan. Magiging suka na siya. Thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo. Bye-bye. God bless. Jesus loves us.